Ayan mga friends, nandito kami ngayon sa may kinabuhayan. Pupunta kami sa may Yapak ni Hesus. Uy, ay, saan pa yung... Saan yung Yapak ni Hesus?
Kasi doon sila nag-o-ano.
Ha?
Dapat hindi pwede. Alam ba nila ng C R? Tapos na.
Dapat sila naliligo.
Lalo na sa alam. Sala yun.
Sana.
Sala? Sala. Boy, sala. Sabi mo sala. Boy, sala.
Yeah.
Sala. Sala. Sala? Ay!
Hindi mo tayo, nakaupo na yung... Yung, nakaupo na yan, yung lalaki na yung pala yun.
Sino po doon yung babae? Ah, yung hagdan?
Yung, yung nakaupo, yung nakaupo na yun, gusto mo lumusan tayo doon sa baita.
Ah, yung may
Kita niyo yung bato
May
pahagdan.
doon may baka.
mga yapak po doon po.
Ah, doon.
Saan?
Apo.
Sige.
Lumusan tayo doon.
Ayan, sasamahan niya tayo. Ay, geng, geng.
Sasamahan po namin po.
Ah, sasamahan daw nila tayo.
Magte-tent po kayo?
Ha?
Tent.
Hindi, saglit lang kami.
Hindi, saglit lang kami.
Hindi naman. Sasamahan po namin po kayo.
Magpipicture lang. Sige. Sige, samahan.
Dan, ano po yun? Yung kaliwat kanan po.
Halka ng nayapak?
Ah, sige.
Tapos, tapos po, wishing well din po.
Ah.
Yun, yun, yun. Meron may tour guide tayo. Tour guide tayo, friend.
Oh, friend, bibigyan na lang natin ng ano yan.
Bigyan mo natin. Sige.
Lahat po kayo nakakulay pink.
Gusto namin.
Yes po. Nagkataon lang to.
Magkakaibigan po kayo?
Yes po.
<laughs> Who your friend? Who you? <laughs> Hindi kita kilala. <laughs>
Magkaka-work kami.
Ano po ang work niyo po?
Doon sa ano, Laguna, Electronic.
Mga artista po kami.
Eto, vlogger.
<laughs> Charot lang.
Ano ba ba? Nandun rin po yung baka po, tapos po pwede rin po kayo doon uminom.
Saan?
Doon po, gamot po.
Hmm?
Gamot po yun.
Wala tayo.
Bandera. Ito na, kailangan magpaganda.
Saan yung yapak?
Ito lang. Kasi, paano po ito? Pag ganito yung makikita. Ay, bandera ko. Uy, bayad na talaga ako sa'yo. Binigay mo talaga sa akin isang, ano, fifty na barya. O, tapos bente.
No.
O,
Muna, makakalimutan kayo.
Ito.
huh? Puta.
Saan?
Saan yung yapak?
Natisod kasi siya.
Ayun po.
Yung wishing well?
Ah, ayun.
Saan?
Ayun po.
Ayun o.
Pag po kayo napagpasok po dun, te, matutupad po yung inyong kahilingan.
Yung, ayun o. Yung may pera. Kita mo? Ay, oo ano. Nasaan?
Ayun.
Asa yung isa?
Ah.
Kunwari
Ito po, ito po yung ano, gamot po.
Ah, pwede bang, pwede bang,
Pwede dyan, bababa?
Apo, iinumin po kayo.
pwede siya?
Ah, iinom.
Pwede
Masarap po ang tubig dyan.
Pag hindi, pag hindi kami
po. Pwede, pwede naman po.
Saan yung, saan yung yapak?
Dito po kayo magpashoot para para shoot.
Ito, friend, oh, ayun oh, nakikita mo yung korte, yung korte.
Ay, may pera.
Ayun oh, one.
Ah.
Tama na. Asa yung isa?
Ah, okay.
Asa na isa?
Ah, ito.
Yan. Oo, yan, friend.
Ito po po yung isa, oh.
Saan? Layo?
Ayun pa po yung isa po. Ayun lang po.
Saan?
Ah, nandiyan.
Apo, yun lang po.
Wait lang. Ay.
Kunwari po, wala pa po kayo mga boyfriend, boy, boyfriend.
Oh my God.
Pero po, o girlfriend po.
Charot.
Pwede, pag po kayo nakapagpa-shoot yan, kung ano po yung kahilingan nyo, wag lang po kabaglaan, mas matutupad po dyan.
Anong kabaglaan?
Walang, ano ka bagla?
Anong Yung
Kabaglaan?
Pwede din po dyan magtirik.
hindi po bastos ang hihilingin nyo.
Yun po ang ano.
Ah.
Ah.
Doon, pag gusto niyo pong magtirik dyan, ayun po, oh, may nagtitinda.
Kasi kahit po kayo nakashoot, kung ang wish niyo naman po ay kabastusan.
Sige po.
Hindi po.
Bibigyan natin ng bahay.
Hmm.
Korting paa nga, ano.
Ito ba ba po yung dito?
Pumunta ba dito si Jesus? <laughs>
Malamang, may may footprint.
Yapak po yan, hindi po siya nakatsinelas.
Yapak.
Ah.
Ano po siya? Umano po, inapakan na po, umano po, di ba po nakakahakbang naman po ang malakas si Jesus?
Ang masama, wala akong barya.
Hmm.
Umapak po dyan.
Mm-hmm.
Tapos po eh, kaya po yan, kinukuha po yan ng sentral para po eh, mabendisyonan po at para po madmission po dito.
Huwag tayo magpapabarya. Pa-picture tayo sa bata. Friend.
Mm.
Dito tayo.
Oy, mag-wish.
Walang barya. Magpapalit kaya tayo tigpipiso.
Na po, ipapapalit ko na po kayo.
Hmm.
Kuha ko na lang doon.
Sige. Joke lang.
Bawal po yan.
Sabi, ay!
Pera mo dapat. Paano matutupad yung wish mo? O, sa akin ten. Ikaw, friend.
I- ilang ganyan?
Baka.
Pag, pag isang shoot lang.
Isa rin po.
Pwede na yan.
Hmm, pwede na yan.
Kahit sa bato po mag-shoot, pwede din po mag-wish.
Opo.
Ay, kahit yan lang, yan lang.
Kahit sa bato lang po.
Apo.
Opo, kahit hindi po mag-shoot, basta po doon sa
So, kung, kung ayaw, kung ano naman, mag-wish po kayo sa pera, kahit di po maano, kung di naman po kabastusan, ma-shoot po kayo dyan.
Friend, may piso ako dito.
Ano, girl?
Bilog.
Na,
Ate friend.
Baka meron namang pa ano. Madami yan sa'yo?
Ate friend, ah.
Papa, ano kami? Tigpipiso, twenty.
Nang
Pwede naman daw bumaba. Akala ko nawala yung wallet ko, kaya naghanap ako
pipisuhin po.
Ah, pipisuhin?
kanina.
Hindi pwedeng tig...
Pwede naman po.
Ah.
Kung gusto niyo po. Pipisuhin niyo po yung papabaryahin niyo po.
Ay, kasi madaming tao. Wala, kawawa naman siya.
Ano?
Oo, okay rin siya dun.
Bigyan na lang natin, mama.
Saan?
Oh, bigyan na lang natin.
Ito po yung yapak ni Hesus. Akala ko, aapakan.
Dapat shoot dun sa paa.
Hmm.
Oo. O kaya kahit doon lang daw sa bato.
No, yung sa ano dyan.
Sige, friend, mag-wish ka na.
Wish. Sana magkaroon ako ng boyfriend.
Oh.
Oh my God. Hmm. Ay!
Oh, so sad.
Hindi, matutupad pa rin yan.
Sige, tiwala.
Naniniwala ako. Oh my, ayun, na-shoot.
Mm-hmm.
Ayun, na-shoot.
Munti ka na nasa bato banda na yun. Nasa talampakan.
Ay, wala. Saan na? Ayun, ang dami ko nang na-shoot. Diyan sa may bato.
Sige, friend.
Pero, pero ang dami.
Lahat yun matutupad.
Second wish. Sana maka-boyfriend ako.
Dami mo na kami, friend.
Kaya nga, friend.
<laughs>
Apat tayo eh.
Oh, ayun na.
Ah, bukas yan.
<laughs> Pag uwi, nasa Sampaloc Lake pala.
Ay, okay. <laughs> Sana mag-success yung pagba-vlog. Ay, wala.
Nakashoot po.
Hindi, friend. Hindi pa din.
Magkano yan?
Sige, tiwala lang.
Naniniwala ako. Ay, uh.
Pag daw nag-shoot makakatoo.
Mm-mm.
Hmm.
Eh pag hindi,
Ayos lang po.
Tiwala ka lang.
At least nag-wish ka.
Basta nag-wish ka.
Oo nga, at least nag-wish.
asan na yun sa akin? Eh, nag-shoot na siguro.
Nasa may bato po.
Hindi ba nag-shoot?
Hmm.
Nag-shoot.
Nasa talampakan lang po.
Ayun. Ang lapit ah.
Doon, doon niyo po ipatamas, doon po sa may ano.
Pwede namang bumaba dyan, baby, no?
Kung gusto niyo po, ang nang po kayo. Masarap din po ang tubig.
Sige, sige, mamaya. I-ano ko lang itong mga friends ko.
Gano'n kalaki yun?
Oo nga, nagawa
Ay, kung hindi kami. Bigyan niyo sa akin yung para sa akin.
Uy! Shoot!
Hindi na ako pahirapan pa.
Shoot eh. Mag-shoot ka. Nag-shoot ng isa. Y- yun, nag-shoot ulit.
Ah, parang...
Mamaya.
Sino pa? Friend.
Wala pa ako pera. Nandun pa sa bot.
Hindi isang libo.
Ano yan?
Ay, wow.
<laughs> Ah.
Baka naman,
Sobrang
Oo.
mapunta na sa akin.
<laughs>
bukas na bukas agad nandiyan ang wish mo. <laughs>
Kaya nga.
Hindi na pwedeng uminom.
Ayan po, dyan po sa may
Ayan, pwede daw po uminom siya.
Yan po ay malamig po.
Ito? Sobrang clear ng water, oh. Parang walang tubig pero meron.
Baka po kayo may kapatid na may sakit po, pwede niyo pong dalhan. Kat?
Wala kaming bot.
May nagtitinda po doon ganun. Hindi ko yan kaya. Doon po, sa mali, yung maliit po doon ba, malawak po.
Alabang pa ako doon. Parang akala ko lang.
Marami na bang bumalik dito na nagsabi na tupad yung mga wish nila?
So, friend, pag natupad, babalik ka.
Oo, friend. Kaya sobrang layo.
Ay na po.
Ay, ayan na. Thank you. Mamaya. Ay, ano to akin? Ang dami barya. Ihagis mo yung pera mo. Ten five. Huwag mo naman lahatin, gang. Tira naman kami.
Wala lahat.
Eh, katawag ka. Yun, nag-shoot! Kanino kayo?
Akin yun. Ah.
Kala ko po di.
Akin yun.
<laughs>
Alam mo ba yun? Sa pagyaman ko yun. Gagi.
Huwag niyo pong lalaksan sa isip niyo.
Wala na.
Wala na.
Pwede po ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Parang pag wala akong load dyan.
Hindi, hindi ko naman sinabing ano. Meron, meron pang specific na ano yun.
Bibili nga ako, lalagyan ko ito isa.
Pwede pa po.
Sana ganyan din yung kay Jason, hindi eh.
Pwede pa daw. Kaya isa pa, meron pa kayo hiling. Sabi ko yung hiling eh.
Ito, Ay, yun po.
Nakapa, dalawa, nakadalawa na kong shoot.
Uy, uy, pwede na po yun.
Ano na shoot? Hindi.
Sa inyo na naman po.
Na-shoot?
Nine.
Ay, ang layo. <laughs> Ay, yung makuhog yan. Sumablay yun.
Ay,
Sumablay yun.
ang last niyo po kasi pag po okay na po sa inyo, sushoot na po yun. Baka lang po.
Baka hindi. Ay, hindi ko sorry. Ano na? Memories ko. Hinog eh. Ang la- ang layo. Mag-iis na. Parang puto sa pumasok kanina. Hindi nakashoot. Ako na-shoot.
Ganyan yun na po.
Sabay-sabay ko na kaya ito lahat. Para baka sakali mag-shoot.
Yun nga po, para. Nga po, sabay-sabay na po.
Akin? Ano sa akin? Okay lang yan, kahit hindi mo.
Ayun.
Hmm.
May mga coins.
Lahat na
Ayan pa, okay ta ba?
Ano ka lang? Layo-layo niyo po.
Kita kami.
Hayaan mo na girl. It's okay.
Okay na yun.
Uy, sayang.
Sayang. Sayang, bumuli.
<laughs> Nasa paniniwala naman.
Ito, si Nika.
Yeah, tama yan, friend.
Hoy!
Sini ka?
Kita ko shoot,
Si Nika, oh!
shoot sa labas.
Lumuko.
<laughs> Sinugdos ka daw. Opo!
Ah, tara na, ubos na. Friend, pa- picture tayo, friend, dito.
Iinom pa ako.
Go.
Picturean po namin kayong lahat.
Kamay-kamay lang dito. Mm.
Pwede naman po.
Sige, friend, baka gusto mo humudpud.
Kung gusto niyo po, humingi, manghingi po kayo ng cup. Ano po, disposable pong cup.
Mayroon mga
Maren! Maren! Maren!
Napa, napa ganun eh. Tawa nga siya eh.
Hi! Ako na lang si Nika! Ayoko si Lourdes!
Yun nga na yung masakit.
Ako na lang si Nika!